Hi mga kapags! Uh, salamat sa relive ni Engineer J C. Makaka-recap tayo sa unang video, which is the hike from Jump Off to Tinigkaran Campsite one. Ito naman ngayon yung day two. So, sinimulan natin yan ng orientation. Hindi mawawala yan, lalo na medyo mahabang-habang lakarin ito. So, dapat makinig talaga sa organizer at sa guide.
<laughs> Hi, this is me before the summit. Hi, this is me from Camp one to Camp two. <laughs> Kaya pa ba? Manawang pa ba?
Ito yung makikita mong tanawin bago mag-boulder face.
Ito na yung pagkain mo, ma'am. Breakfast tsaka lunch na yan, ah.
Maraming pong salamat. <laughs>
Kawawa ka naman.
Tignan niyo naman saan banda binigay yung ayuda.
At dito nga binigay ang aming breakfast at lunch na hinanda ng organizer. Dito na rin kami naabutan ng sunrise.
Good morning! So, nanata sa boulder area. Wala pa ang tower. Napadad to. So, pero as you can see, lapit na mag-sunrise. Or sunrise na ba? I don't know. Sige.
Ito ang makikita sa boulder area.
Walang
Kung makikita nyo may usok dyan, yan yung sulfur na medyo maamoy habang papuntang Boulder Tower.
against the wind.
Dahil malayo-layo na rin yung nilakbay natin, nagutom na si Kapags, kaya huminto at nag-timelapse muna. Ito ako habang kumakain ng almusal. Lumalamig na rin, kaya inayos natin yung jacket. Dumaan tayo ng white sand bago nakarating ng summit. Nakaraos rin mga kapags, nandito tayo sa Digos Peak. Napakahangin dito, kaya kailangan talagang mag-ingat, baka malipad tayo. Kayang-kaya ka. Dito naman tayo sa ibang parte ng tuktok. So, lakad-lakad muna tayo para sabihin may i-vlog. <laughs> Dito banda talaga ako kinabahan mga kapags kasi habang naglalakad ako, biglang lumakas yung hangin. Siyempre, parang may tutulak ka talaga, eh bangin yan. Nakakatakot kaya, no? Siyempre, narating na natin ang tuktok, kaya ginutom na naman tayo mga kapags. Kaya ito na naman ako, kumakain ng lunch. So, medyo maaga pa yan. Ang magagawa ko, gutom ako eh. Ito ang mga ilang larawan ko sa tuktok ng Mount Apo, Digos Peak. Mukhang ngiting tagumpay si Kapags, no? <laughs> At ito naman kami ngayon, pababa. Kung makikita mo dyan, parang hirap na hirap na akong bumaba kasi masakit na ang aking hita pagkatapos ng, uh, almost five point four five kilometers hanggang summit. So, pababa pa kami niyan, another five point four five kilometers. So, dito kami ngayon sa crater ng tatlong peaks ng summit. Tatlo yung peaks niya. Yung pinunta namin yung una, Digos Peak. Tapos, meron ring Mother Peak at Kidapawan Peak. So, ngayon, yung crater, walang tubig dahil dry season ngayon from December to March. Pababa na tayo. <laughs> Tingnan niyo naman ang tsura ko.
Hindi na maipinta. Sinipon rin ako dahil sa lamig. Ayan, pababa na tayo papuntang Camp one.
So ito ako after the climb uh, from four A M to two eighteen P M.
Ang masasabi ko lang, kailangan mo talaga ma-exercise bago umakyat sa Mount Apo. Kung hindi, ay sasakit talaga ang hita at paat mo tulad ko. Kaya magpapahinga muna si CaiPags sa susunod na video. Bye! Like and follow!